Paano po nawala yung motor niyo, sir?
Nag-park ako ng mga 7:51 AM. Then, nung bumalik ako sa pay parking, nagulat ako, wala na yung motor ko ron. Oo, sir.
Ano po sabi nila?
Sa entrance din lumalabas. Sabi nila dahil naka-monthly pass daw po yun.
Ano po ang gagawin ninyo dito sa kaso ni Mr. Catapia? Babayaran niyo o babayaran niyo o babayaran niyo talaga ang motor?
Sige po. <laughs> Aanuhin po natin yung agency po in charge of this, sir.
Thank you, sir.
Sir?
Siyempre, siya nag-depreciate na yan. Kung bili mo 140,000, hindi ka pwede maningil ng 140,000 exact.
Yes, sir. Yes, sir.
Fair market value po ang babayad niyo sa kanya. Hindi po yung magkano yung brand new amount.
Yes, sir, yun po ang hiningi namin tulong sa inyo, sir. Salamat po ng marami.
Sige po. Sige po. Sasamahan po namin dyan, sir, para mag-usap kayo magkabayaran.
Maraming salamat din po, Senator, and congratulations also pala. I know you'll do great service to the country po. Mabuhay po kayo.
Thank you po, Sir GM.
Magandang araw po, Sir Noel. No, nandito po kami kasama po si Sir Arnel para mapag-usapan po natin yung kanyang motor.
Kami naman, kung ano yung value niyo ngayon, yung Yamaha Aerox yung 2019, maring doon lang po talaga kami, sir, lulugar at makakayanan namin.
Sir, opo. Sir Noel, magkano ho ba ang yung price po na gusto niyo i-negotiate po sa kanya?
Kung willing si sir na cash po ibigay sa kanya, maring magawa namin ng paraan na cash ibigay namin sa kanya 70,000. Yun po yung value ngayon. Kasi yun naman ang sinabi ni Sir Raffy na hindi kami madidihado kung ano yung depreciated niya ngayon yung presyo.
Mm. Mm.
Opo.
Opo. So sir, sa 70,000, willing na ho ba kayo na makipag-settlement sa agency?
Ang sale value ng sinasabi nila, eh baka way back 2017 yun. Yung sa sale value ng model ng unit ko, nasa 85 yun o 95.
So magkano po ba sir ninyo total na nabili po yung motor?
Nasa 100 po.
Kung hindi mo tanggap yung 70,000, sa magkano kayo magkakasundo?
Mapupunta ako sa 85 talaga.
Sir, 85,000, pwede ba na mapagbigyan na natin ito?
Oh, sige ma'am, ganito na lang po. Pwede niyo kami bigyan ma'am hanggang Friday. Yung amount na ano ba, ma-reduce siya ng from 85 to 80. Hayaan po ninyo, makarating naman sa boss ko. Basta on or before Friday, baka kahit mag-update ako sa inyo na willing yung boss ko o kaya meron kaming ganito naman, legitimate na canvas galing sa ganito. I-deal din namin sa inyo yun, ma'am. Basta sa amin, within this week, masettle po ito.
Sir, ano po ang nangyari doon sa report po ni Sir Arnel?
Yung pagdating niya doon sa akin, ma'am, na kunin niya yung motor niya, "Sir, nawala daw yung motor ko." Hinanap muna namin yung motor niya. Lahat ng nakatakip doon, pinambuksan din namin. Wala talaga, ma'am. Tapos tinawagan ko din yung supervisor namin, pupunta din doon. Tapos tinanong din namin kung may ticket siya, saka yung susi, meron naman din.
Doon sa pagkakataon na po yun, may nakita ka bang mga kakaiba doon sa mga taong pumapasok, lumalabas?
O may nakita ka ba na ganitong parehong kulay ng kanyang motor? Ano ang napansin mo?
Wala naman tao na kuwan doon, pumapasok.
Pero madalas, sir, ano yung sistema kapag may papasok at may lalabas? Anong ginagawa natin doon?
Monitoring lang kami doon, ma'am, sa exit. Kasi yung sa entrance, ma'am, pasok lang lahat ng tao doon. Kuha ticket, bigay ticket lang po.
Pag papasok ka, merong binibigay na ticket.
Opo, ma'am, sa teller po. Galing sa teller.
So magkano, sir, yung ticket na yun na binibili, kinukuha nila?
Hindi ko po alam, ma'am, kasi sa teller po yun, ma'am.
Okay.
Per hour po yun, ma'am, eh.
So bago ka makalabas, kailangan may ticket ka rin.
Yung palabas po, ma'am, pa-exit. Daldala niya yung ticket kasi magbabayad sila doon sa exit po.
Meron ba din, sir, CCTV dun sa lugar?
Negative, ma'am.
Thank you, sir.
Una sa lahat, sir, magandang umaga po.
Magandang umaga rin, Ma'am Jane.
Last time, sir, ay nag-unang pagkikita ho ninyo ay meron hong negotiation na nangyari at pag-uusap between you and kay sir. Yung final decision niyo, sir, magkano ho ang rate niyo?
85, ma'am.
Dun sa 85, sir, ay okay na kayo doon.
Tatanggapin ko na talaga po ng ano itong aking matatanggap sa kanila ng Vigilant.
Ano ho ang contribution naman ho ninyo dito ho sa nangyaring ito?
Hindi naman kami tumatalikod kung mayroon mang responsibilidad. Nag-initiate po rin kami ng effort, ako at yung aming top management, alang-alang din po sa aming gwardiya. No? Kasi siya man po naka-duty nung araw na yon. So, on behalf of the Vigilant Management, nais din naming malinis yung aming agency na hindi po kami ganun ka pabaya. Nagkataon lang, minalas lang, inalat lang kami sa panahong iyon. Pero yun naman po ay malaking aral po sa amin ito, no? Na hindi na rin po mangyari sa kahit sino man sa amin, hindi lang sa airport, kundi kung saan po mayroon kaming project sa iba't ibang kliyente. So sa makatuwid po, napagkasunduan po namin ng aming boss at ang top management na isettle na lang din po namin yung amount, yung last figure na hiningi din po ni Mr. Arnel Catapia sa amin worth of 85,000. Well, in fact, yun naman din po ang sinabi ni Sir Raffy noon na hindi rin naman kami malalagay sa dihado kung ano pong presyuhan ng motor niya ngayon, yung model 2019 na Yamaha Aerox. So, ngayon po ma'am, ito yung pinangako ko kay Ma'am Jam na bibigyan niya kami until Friday today na maisettle po namin in a peaceful means na para mabigyan na rin po ng closure ito na wala na rin pong, hindi na rin po magsasama <laughs> ng loob si Sir Arnel sa amin at maring Mabawi na rin yung salita na hindi po kami ganun kakitid mag-isip o kaya nagpabaya man sa aming trabaho. Isolated case naman po yun, yung lagi kong inuulit. So salamat na rin po sa tulong ninyo na nandito kayo. At least kahit papano, both sides nagkaroon po ng liwanag at ito na po yung magiging final closure na masettle po yung problemang ito.
Sa inyo, sir, ano ho naman ang natutunan niyo, sir, at bago natin isettle ito at magkasundo ho kayo ni sir?
Ma'am, maging isang aral na din sa akin sa bilang isang security at sa sunod sana hindi na maulit.
So ngayon, sir, ayun nga ang tinakda nating araw para masettle na to. So ready na ho ba, sir, yung 85,000?
Opo, ready na po ibibigay ni Mr. SG Wilfredo po yung siguro bibilangin na lang niya, ma'am, sa harapan po ni Mr. Alicata.
1, 2, 3, 4, 5.
Okay. Ayan, so sigta 10,000, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 5,000 pesos all in all.
Sir, ito na yung bayad ko sa yung motor na nawala, sir.
Maraming salamat at sa maipapayo ko lang sana sa susunod mag-ingat ka dahil mabigat yung trabaho mo na yon. Sana laging aware ka sa paligid mo.
Sige, sir, at pasensya na din.
Salamat.
Salamat din po, Sir Arnel.
Sir.
Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayan. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong
SG Francisco, maging aral na sa atin ito, no? Naresolba na natin, move forward na lang tayo, no? Sir Arnel, wala namang problemang hindi nasusolusyonan as long as bawat partido nag-uusap at nag-uunawaan, nagbibigayan at nagpakumbaba sa isa't isa. So ayan na po, binigay na namin yung inyong kahilingan. Harinawa, kilalanin mo yung aming agency na naglilingkod din kami sa komunidad. Bahagi rin po kami ng security sa community na kung saan sinisikap din namin na hindi rin kami magkakaroon ng kasalanan o ng pagkakamali. Kung ano man yung mga nakaraan na sakripisyo ninyo, hindi naman namin ginusto yon. So muli, sana makabili ka na ng panibagong motor at maibalik na muli kung ano man yung nawala sa inyo. Salamat din po.
Makakakilos na ako ng ayos sa panahon nito. Maghahanap ulit ng trabaho para kumita dahil sa kalagayan ko nito, <laughs> wala talaga akong trabaho na ulit. Kaya maraming salamat kay Sir Raffy Tulfo, Idol, Sir Senator.
Idol, maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa akin na eto po, hawak ko na po yung pera na 85,000. Kailangan, kailangan natin sa makabili ulit at makapag-umpisa. Sana po marami pa kayo matulungang kagaya ko nangangailangan ng tulong.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Maraming salamat po, Sir Idol, Senator Raffy Tulfo.
Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan.